Si Ice Spice ang isa sa sikat na celebrity. Ngayon, tingnan ang suot niyang kwenta sa kanyang leeg. It is the upside down cross. Na klarong-klaro sa kanyang leeg at pagkatapos ay bigla rin niyang ginawa ang demonic hand symbol na ito. Ngayon, tingnan ninyo ang larawan na ito. Siya si Anton LaVey, ang founder ng simbahan ni Satanas. Ngayon pahintulutan natin siya ang mag-explain ng ibig sabihin ng hand symbol na ito.
This is the sign of the horns, a curse sign, the two fingers extended. This way, spread apart.
At makikita ninyo si Ice Spice at Anton LaVey ay magkaparehong ginawa ang hand symbol na ito. Sa hindi nakakaalam, ang mga taong nagpupuri kay Satanas ay ginagawa ang simbolo na ito. Yung iba ay isinangla ang kanilang kaluluwa upang kapalit ng kapangyarihan at kasikatan. Ganito ang kanilang simbolo upang maipakilala kung kanino sila kampi at kaalyansa. Tingnan ang larawan na ito. Siya ang sikat na rapper na si Lil Uzi Vert. Na sa hindi katagalan ay ipinahayag niya sa publiko na isinangla niya kay Satanas ang kanyang kaluluwa. Ngayon tingnan ang upside down cross na kanyang suot na kagaya naman kay Ice Spice. At hindi lang yan. Ang paggawa din niya ng demonic hand symbol na ito na katulad naman kay Ice Spice. Nais kong malaman niyo na hindi ito pang fashion o kaastigan lang. Yung iba sa kanila ay alam nila ang sa spiritual nitong kahulugan. Kaya huwag magpadaya. Kaya katupa, iwasan ang ganitong klaseng simbolo dahil ito'y open portal ng mga demonyo upang makapasok sila sa buhay nating mga tao. Upang magawa nila tayong alipinin, sirain, angkinin papuntang impyerno. Katupa, hanggang dito na lang, oras na para marinig ang komento mo. Ikaw, anong masasabi mo?